Muling tiniyak ng Philippine Coast Guard ang kanilang commitment na protektahan ang mga teritoryo ng Pilipinas at isulong ang pambansang interes. Ito ang pahayag ng PCG kasunod ng panibagong agresibong aksyon ng China sa isinasagawang humanitarian mission ng PCG para sa mga tauhan na nakadeploy sa BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal. Ayon sa PCG, nasa 40 barko ng China ang namataan sa Escoda Shoal na bumuntot sa dalawang barko ng Pilipinas na BRP Cabra at BRP Cape Engaño. Dahil dito, bigong maisagawa ng mga barko ng Pilipinas ang pagdadala ng supplies at iba pang pangangailangan ng mga tauhan sa BRP Teresa Magbanua. Muling hinimok ng PCG ang China na sumunod sa international law at tigilan ang pag-deploy ng maritime forces na maaaring sumira sa respeto sa pagitan ng mga Coast Guard. Giit ng ahensya, kinikilala ng PCG na ang White Hulls ay instrumento ng diplomasya na nagsusulong ng kapayapaan at nagpapanatili ng pagkakaisa sa rehiyon.